Aral Reading Program. Bawat bata may gabay. Bawat pangarap abot kamay. An E R C I H S docufilm on the implementation of Aral Reading Program. Ang dokumentasyong ito ay ginawa para sa layuning pang-edukasyon at impormasyon. Nilalayon nitong ipakita ang implementasyon ng Aral Reading Program sa ilalim ng inisyatibo ng Kagawaran ng Edukasyon. Noong Hunyo labing siyam ng taong kasalukuyan, ang paaralang E R C I H S ay nagsagawa ng assessment o pagtatasa sa pagbasa gamit ang Phil-I R I alinsunod sa Division Memorandum Number three seven six Series of twenty twenty-five. Sa isinagawang assessment, nailarawan ang kakayahan ng mga mag-aaral sa pagbasa sa English at Filipino at natukoy kung sino ang nangangailangan ng karagdagang tulong sa pagbasa. Subalit isang nakakalungkot na katotohanan ang lumitaw mula sa resulta ng Phil-I R I. Marami sa ating mga junior high school learners ang may antas ng pagbasa na pang-elementarya pa lamang. May ilan na nasa level ng grade three, grade two at maging grade one.
Isa sa pinakamalaking hamon ng mga guro sa Ingles at Filipino ay kung papaano maiangat ang kakayahan sa pagbasa ng mga mag-aaral. Ang tanong na paano at saan magsisimula ay naging gabay sa paghahanap ng solusyon. Sa paglulunsad ng ARAL Program ng Kagawaran ng Edukasyon, nagkaroon ng malinaw na direksyon at pag-asang mapabuti ang kasanayan sa pagbasa.
Ang Aral Reading Program ay isa sa mga pangunahing bahagi ng Aral Program ng Kagawaran ng Edukasyon. Batay sa Republic Act Number one two zero two eight, layunin nitong mapaunlad ang kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral mula baitang isa hanggang sampu sa pamamagitan ng libreng tutorial sessions. Matapos nito ay nagkaroon ng orientation sa mga magulang, mag-aaral at guro upang masiguro na magiging maayos ang implementasyon ng programa. Sa kabila ng magandang layunin ng nasabing programa, nagsilbing hamon sa mga aral reading tutors ng K S one kung paano nila epektibong maituturo ang mga aralin gayong malayo ito sa kanilang kinagawiang pamamaraan ng pagtuturo sa loob ng silid-aralan.
Kaya naman upang maihanda ang mga ARAL Reading Tutors ay nagkaroon ng mga L A C sessions sa pangunguna ni Ginang Mary Joy C. Benjamin, Master Teacher one sa English, Ginang Geraldine Roldan, Master Teacher one sa Filipino, at Ginang Beda Joy T. Camba, Reading Coordinator sa English. Bukod pa rito, nagsasagawa rin ng collaborative expertise ang mga ARAL Reading Tutors bilang hakbang upang gawing mas epektibo ang kanilang pagtuturo.
Yung mga natutunan ko po sa L A C bilang ARAL tutor ay ang iba't ibang strategy po na maaari namin gamitin kapag kami ay nag-aaral tutorial o session. Isa na po dito ay ang game-based. Kasi nga po yung mga bata ay kumbaga mga high school na sila, tapos yung level nila ay nasa B S one.
Ako po si Kelly Marteltosa. Nagpapasalamat po ako sa mga guro na nabigyan po ako ng pag-asang matutong magbasa.
Maraming salamat po sa ARAL Reading Program dahil alam ko pong may gagabay sa aking anak na maabot ang kanyang pangarap.
Maraming salamat po sa aking guro dahil mas lalo akong natutong magbasa. Gamit ang mga pictures, laro, videos at group activities, nagiging masaya po ang pag-aaral.
Ang patuloy na L A C sessions at collaborative expertise ay naging daan sa malayang pagbabahaginan ng karanasan at solusyon upang maisakatuparan ang tunay na layunin ng ARAL Reading Program.
Ang E R C I H S ay patuloy na magsusulong ng mga programa na may kaugnayan sa pagpapaunlad ng kanilang kakayahan sa pagbabasa.